Dito ipatong. Para may
Kami na naman apat.
Back to reality. Ah?
Ipatong. Oh, dito.
Yan.
Dandahan mo.
Galing pa yan sa Mindoro.
Yan, i-blow na lang niya dyan. Tapos yan.
Mm. May magbitbit.
Bili din sana ako ng prutas kaso wala pala akong S G D.
Oh, yan. Happy birthday, Mylene Lumio.
Oo, sabi sa'yo yung fifty pesos, fifteen pesos, yung pera mo, oh, thirty-three cents nga lang, tama.
Oo. Mm.
Kala mo thirty-three dollar. thirty-three. Sabi ko wala naman thirty-three dollar.
thirty-three dollar ay ano yata? thirty-three, thir, yeah, one, one, two. Oh, diba? Kanin is real life. On the way na siya.
Pupunta na siya dito.